Mula sa sumunod na chapter, ang ating bida ay naglalakad na palabas ng syudad. Habang sinusundan ni Lizzie ang ating bida, iniisip niya naman na napakadelikado sa lugar na ito. Ngunit bilang isang gamer na sa loob ng maraming taon may mga experience na siya sa mga bagay na ganito, kaya naman nakabuo din agad siya ng kanyang grupo. Si Lizzie ay sinabi din na nakaharap sila ng level 1 na halimaw kanina, ngunit inubos lamang sila nito. Sinabi niya din na ang level 1 na halimaw na ito ay hindi makakayang talunin ng kahit na sinong level 1 player ng mag-isa. Ang dalawang kasama ni Lizzie ay napansin ang kakaibang sandata ni Qin Feng. Ang kalbo ay hindi makapaniwala sa bilis ng ating bida. Dahil isa din siyang assassin, ngunit hindi siya kasing bilis kumilos ni Qin Feng. Si Lizzie ay iniisip din na kakaibang player daw si Qin Feng, kaya naman ang pagsunod daw sa kanya ay siguradong may malalaman silang hindi nila alam sa game na ito. Ang ating bida ay biglang napalingon sa kinaroroonan nila Lizzie, kaya naman si Lizzie ay iniisip na kung napansin nga daw ba sila ni Qin Feng. Ang ating bida ay ginamit ang kanyang kakayahan, at siya ay bigla na lang naglaho. Ang mga sumusunod sa ating bida ay biglang nagulat at nagtaka sa pagkawala ni Qin Feng. Nagtaka din sila kung anong class nga daw ba ang meron ang ating bida dahil sa napaka-overpowered daw na kakayahan nito. Habang pinagmamasdan ni Qin Feng ang grupo ni Lizzie, sila naman ay bumalik na sa syudad upang dito maghanap ng kanilang ikalalakas. Habang naka-invisible ang ating bida, lalakas din daw ang magiging unang pag-atake nito dahil sa passive ng kanyang skill. Iniisip din ng ating bida na dahil sa skill niyang ito mahihirapan daw ang kanyang mga kalaban na makita siya habang nakikipaglaban. Dahil sa pagbalik nila Lizzie kanina sa syudad, iniisip naman ng ating bida na wala silang mapapala dito dahil tanging shelter lang daw ng mga baguhang player ang syudad. Sinabi din ng ating bida na sa game na ito ay bawal ang mahihina dahil mamamatay lamang daw sila sa mga halimaw kung hindi nila alam magpalakas. Si Qin Feng ay natapos na ang stealth skill, ngunit ang maganda daw dito ay maikli lamang daw ang cooldown ng skill niyang ito. Matapos makita ang sariling stats, nakita niya naman na kakaiba daw talaga ang kanyang shadow class ngayon. Dahil sa napakataas daw ng mga dagdag na stats nito kumpara sa kanyang warrior class noon. Ang ating bida ay may 5 pang attribute points na pwede niyang ilagay sa kanyang stats. Sinabi din ng ating bida na malaking pagkakamali ng mga players ang ilagay ang kanilang stats sa strength. Dahil ang mas maganda daw na gawin ay ang ilagay ito sa agility. Sinabi din ni Qin Feng na early game ng laro ay sapat na daw ang damage ng mga baguhang player, kaya naman mas maganda daw kung uunahin nilang pataasin ang kanilang bilis upang kalabanin ang mga halimaw ng hindi nagtatamo ng damage. Ang ating bida ay may napansin sa kung saan, at ito ay isang halimaw. Ito ay isang crawler na halimaw na may normal grade. Matapos makita ng ating bida na hinihigop pa nito ang mga lifespan na nagmula sa mga player.
Iniisip din ng ating bida na malamang ito na daw ang crawler na umubos sa grupo nila Lizzie kanina. Ang halimaw ay pasugod na sa ating bida, at napansin na kahit papaano ay may pinsala daw itong natanggap. Habang umiiwas sa pag-atake, iniisip naman ni Qin Feng na may kakayahan mag-evolve ang mga halimaw kapag nakatanggap na ito ng sapat na lifespan mula sa mga players na natatalo nito. Ang ating bida ay tuluyan ng pumasok sa kanyang shadow, at ito ay paunti-unting nawawala. Habang pasugod ang halimaw sa ating bida, bigla naman itong nawala na ipinagtaka ng halimaw. Si Qin Feng ay bigla nang lumitaw matapos nitong umatake sa halimaw. Ang ating bida ay hindi makapaniwala na napatay niya ang crawler ng isang atake lang. Mula sa system, sinabi naman nito na ang ginawa ng ating bida ay ang backstab, na may kakayahan na madoble ang kanyang damage kapag umatak ito mula sa blind spot ng kalaban. Matapos malaman ang nagagawa ng kakayahan niyang ito, nagulat at namangha naman ang ating bida tungkol dito. Si Qin Feng ay biglang natulala at naalala ang nakaraan. Noong warrior ang ating bida, hirap na hirap daw ito at laging muntikan ng namamatay para lamang daw talunin ang mga halimaw. Matapos matalo ang crawler, nakakuha naman sila ng isang liwanag galing sa kanilang napatay na halimaw. Mula sa kasalukuyan, ang ating bida ay nakatanggap ng 3 araw na tradable lifespan. Nakatanggap din siya ng 54 years at 155 days na non-trainable lifespan. Ang ating bida ay biglang nagulat dahil sa kanyang Eye of Judgment, siya ay nakatanggap ng talent na tinatawag na Infinite Evolution. Ang talent na ito ay may kakayahan na makakuha ng evolution points na pwede niyang magamit para ma-upgrade ang kanyang mga skills matapos makapatay ng ating bida ng mga halimaw. Siya ay makakatanggap din ng 5 evolution points kada lilipas ang isang araw, ngunit kapag nakatalo daw ito ng boss level na halimaw ay magagawa nitong makakuha ng 100% na evolution points mula sa kanyang matatalong boss level monster. Ang ating bida ay hindi pa naririnig ang tungkol sa talent na ito noon, kaya naman agad niya nang sinubukan ito at in-upgrade ang kanyang mga skills na Latent Shadow at Backstab. Ang ating bida ay nagawa ng mapalakas ang kanyang skills. Habang naglalakad si Qin Feng, sinabi naman nito na kapag in-upgrade niya pa sa susunod ang kanyang mga skills, magiging sobrang overpowered na daw nito sa hinaharap. Sinabi niya din na malamang na one hit niya ang creeper kanina kung sakaling napalakas na nito ang kanyang skills kanina. Mula sa likod ng ating bida ay may nakarinig sa kanyang sinabi na nakatalo na siya ng halimaw. Dahil sa payat na katawan daw ng ating bida, siguradong magagawa din daw ng tao sa kanyang likod na makatalo ng halimaw sa game na ito. Matapos lumingon, nakita niya naman ang dalawang naglalandian. Dahil sa laki daw ng pangangatawan ng kanyang boyfriend, siguradong makakatalo din daw ito ng mga halimaw sa loob ng game na ito.
Ang ating bida ay biglang may napansin, at ito ay isang halimaw sa itaas ng dalawang malantod. Habang inaalok ng lalaki si Qin Feng na makipagtulungan, ito naman ay bigla nang ginamit ang kanyang skill para mawala. Habang nagtataka sa pagkawala ng ating bida, ang lalaki naman ay nagmamayabang pa din sa kanyang pangit na girlfriend. Ilang sandali pa ang mga gagamba ay nagsimula ng lumitaw at makita ng dalawa. Kaya naman ang mga ito ay nagulat. Ang dalawa ay mabilis tinapos ng gagamba sa pamamagitan ng pagdagan sa mga ito. Ang malaking gagamba ay tinatawag na nurse na may rarity na bronze, ang kasama naman nitong maliliit na gagamba ay isang baby nurse na may rarity na common. Habang naka-invisible si Qin Feng, iniisip niya naman na hindi kayang talunin ng mga baguhan ang halimaw na ito, dumagdag pa daw sa hirap ang mga maliliit na gagamba sa paligid nito. Ang ating bida naman ay bigla nang sumugod habang iniisip na magandang pagkakataon ito para masubukan ang bagong upgrade niyang mga skills. Si Qin Feng ay nagawang matamaan ang ulo ng gagamba, kaya naman nagsimula na itong dumugo. Muling ginamit ng ating bida ang kanyang invisible skill. Habang umiiyak ang gagamba sa sakit ng atakeng ginawa ni Qin Feng. Ang ating bida ay kinabahan sa kanyang ginawa dahil maaari daw siyang ma-one hit kanina ng halimaw, ngunit dahil sa kanyang nagawang 300 plus damage, bigla naman siyang natuwa. Ang gagamba ay nagsimulang maging bayolente at sinisira ang mga puno sa kanyang paligid. Si Qin Feng naman ay sinabing matalino ang halimaw na ito dahil hindi ito tatayo na lang at walang gagawin habang pinapatay sila. Habang pumupulot ng bato, iniisip niya namang hindi siya pwedeng lumapit sa halimaw dahil sa ginagawang pagwawala nito. Hindi na din daw siya pwedeng lumapit dahil sa mga maliliit na gagambang nakaalerto sa paligid ng malaking gagamba. Matapos makapulot ng bato, iniisip niya naman na magiging malaki ang damage na kanyang magagawa dahil sa mga passive ng kanyang skills. Matapos maghintay sa cooldown ng kanyang latent shadow, bigla niya na din binato ang gagamba. Dahil sa pag-break ng kanyang invisibility habang umaatake, nagawa nitong makadamage ng halos 300 damage sa halimaw. Si Qin Feng ay binabalak na batuhin ulit ang gagamba habang hinihintay ang cooldown ng kanyang latent shadow. Ilang sandali pa, siya ay umatake na naman sa halimaw. Ang eksena ay nalipat sa syudad kung saan ang system ay naghahanda para i-update ang leaderboard ng game. Dahil ang player na si Shadow ay nagawang matalo ang malaking gagamba, ang leaderboard ay nag-update dahil sa ang kauna-unahang player na nag-level up. Ang mga players ay nagulat sa update ng leaderboard. Ang ibang players ay gusto makilala si Shadow upang magpaturong mag-level up. Ang iba naman ay nagtataka dahil mukhang sinolo kill daw ni Shadow ang halimaw dahil sa mag-isa lang siyang nag-level up sa leaderboard. Ang grupo ni Lazy ay agad nakilala si Shadow. Sinabi din nila na malamang nakatalo ng boss level monster ang ating bida. Nagtaka din sila dahil sila ay hindi magawang makatalo ng pangkaraniwang halimaw, kaya naman sinabi nila na malamang may mali sa system ng game.
Nagtataka ang lalaki dahil ang halimaw na nagnotif na natalo ay kapareho daw sa halimaw na pumatay sa kanila. Ang babae naman ay sinabi din na malamang si Shadow daw ang assassin na nakita nilang biglang nawala sa kanilang paningin kanina. Ang ating bida ay nagsimulang matanggap ang kanyang mga reward matapos matalo ang gagamba. Sinabi niya din na matapos matalo ang malaking gagamba, magwawatak na ang mga maliliit na mga gagamba. Si Qin Feng ay napansin ang skill na kanyang nakuha na tinatawag na Hands of Avarice. Ang kakayahan na ito ay may kakayahan na mapataas ang reward na pwedeng makuha sa mga monster. Ang ating bida ay hindi makapaniwala na magdadrop ang halimaw na ito ng napakaganda. Ang ating bida ay naalala ang skill na ito noong nakaraang buhay niya, napunta daw ito sa isang player, kaya naman ito ay naging sikat at nagkaroon pa ng mga bodyguard para protektahan siya, dahil sa ganda ng skill na ito. Si Qin Feng ay biglang may naiisip. Plinaplano ng ating bida na gamitin ang Infinite Evolution upang i-upgrade ang skill na ito. Napapaisip din siya kung tataas nga daw ba talaga ang porsyento ng Hands of Avarice dahil sa kanyang naisip na idea. Ang eksena ay nalipat sa totoong mundo. Ang kaibigan ni Xiaoyu ay sinabi na dapat magsorry ito sa kanyang kuya dahil sa lumiban ito sa exam kahapon para suportahan si Song Fei. Kapag nalaman din daw ito ng kanyang kuya, siguradong magagalit ito sa kanya. Si Xiaoyu naman ay sinabing wala siyang kasalanan, kaya naman hindi siya hihingi ng tawad. Kasalanan din daw ni Qin Feng kung bakit hindi siya nakapasok sa concert ni Song Fei kahapon. Ang kaibigan ni Xiaoyu ay sinabing naiinggit ito sa kanyang kuya, ngunit sinabi naman ni Xiaoyu na hindi niya ito totoong kapatid. Matapos tanungin kung anong nangyari sa mukha ni Xiaoyu, sinabi niya namang nadapa lang siya sa kung saan kanina. Ang kaibigan ni Xiaoyu ay nagtataka dahil mukhang may komosyon na nangyayari. Matapos silipin ang komosyon, nagulat naman ang kaibigan ni Xiaoyu dahil namumutla daw ang kanilang kaklase. Sinabi naman ng isang lalaki na nagpaalam ito kanina na matutulog lang siya ng kaunti, ngunit hindi na ito nagigising. Mula sa background ang mga estudyante ay nalaman ng hindi lang sa kaklas nila ito nangyari, dahil nangyayari na daw ito sa iba't ibang parte ng mundo. Ang kaibigan ni Xiaoyu ay agad sinabihan ang mga magulang nito sa mga nangyayari. Sinabihan niya din si Xiaoyu na balaan ang kanyang kuya tungkol sa mga nangyayari. Ngunit si Xiaoyu ay sinabing wala itong pakialam sa lalaking ito. Sinabi niya din na mas maganda kung sakaling mamatay na daw ang kanyang nagkukunwaring kuya. Ang ating bida ay nagawa ng ma-upgrade ang Hands of Avarice sa level 2, mula sa 20% drop rate, naging 70% ito bigla. Matapos ang pag-upgrade, nakatanggap pa siya ng dalawang evolution points. Si Qin Feng ay masaya dahil isang point na lang ang kailangan niya para muling ma-upgrade ang Hands of Avarice sa level 3.
Habang naghahanap ng magagamit sa kanyang inventory, sinabi niya naman na sa mga oras na ito ay alam na ng maraming tao ang tungkol sa game, kaya naman maya-maya marami na daw taong makakapasok sa game. Habang naglalakad, sinabi naman ni Qin Feng na hindi magtatagal malalaman na ng mga tao na maaaring malipat sa totoong mundo ang mga kapangyarihan sa larong ito. Kailangan na din daw magmadali ng ating bida para maabot ang level 10, kaya naman kailangan niya daw makahanap ng mas malalakas pang mga monster para talunin at makapag-level up ng mabilis. Habang naglalakad may narinig si Qin Feng na sumisigaw sa hindi kalayuan. Kaya naman agad niya itong pinuntahan para makita ang nangyayari. Napansin ng ating bida na may isang grupo ang nilalabanan ang isang halimaw. Si Qin Feng naman ay natuwa dahil sa oportunidad na binigay ng grupo sa kanya. Si Qin Feng ay namukaan ng isang lalaki bilang si Wang Meng. Sinabi niya din na isa daw ito sa mga naunang players na nakapasok sa game, kaya naman agad itong nakabuo ng magandang grupo na puro hidden class. Mula sa ating bida, isang Sacred Shield Warrior daw ang secret class ni Wang Meng na may doubling attributes sa karaniwang warrior class. Ang isang mage ay naghanda para umatake, at ito naman ay nagawang matamaan ang monster at gumawa ng 70 damage. Matapos mapansin ang mage, iniisip ng ating bida na doble ang damage ng hidden class mage kesa sa normal class na mage. Napansin niya din ang dalawa pang hidden class na isang archer at isang healer. Ang monster ay mabilis pa din at ito ay hirap pa din nilang talunin. Ang monster ay nagawang masira ang shield ni Wang Meng, ang archer naman ay napansin kung gaano kalakas ang halimaw, kaya naman mahihirapan daw silang talunin ito. Si Wang Meng ay pinapagaling ng healer, habang inuutusan niya naman ang kanyang mga kasama na magpatuloy lang sa pag-atake. Magpapahinga lang daw siya sandali at muling pupunta sa front lines. Dahil kailangan daw nilang matalo ang halimaw na ito. Napansin ni Qin Feng ang strategy na ginagawa ng grupo, kaya naman sinabi niya din na kapag napatagal ang laban sa isang halimaw makaka-attract ito ng iba pang halimaw sa paligid. Ilang sandali pa nag-umpisa nang dumating ang mga halimaw, na ikinagulat naman ni Wang Meng. Napansin ni Qin Feng na isang kontaminator ang dumating na mga halimaw. Gumagawa din daw ito ng mga long-range attacks. Mula sa isang sulok may tumatakbo at sinabing tumabi ang kanyang boss Wang Meng. Ang lalaking may malaking espada ay nagawang matamaan ang halimaw. Ang ating bida naman ay sinabi din na ngayon niya lang daw nakita ang kakaibang hidden class ng lalaki. Matapos ang ginawa niyang pag-atake, nakagawa lamang ito ng 33 na damage. Kaya naman napasabi na lang siya na napakakunat ng halimaw na ito. Ang halimaw ay nagsimulang maglabas ng likido sa kanyang bunganga, at ito ay nagawang matamaan ang lalaki. Habang nandidiri ang mage, ang lalaking may malaking espada naman ay sinabing hirap siyang makagalaw sa likidong bumalot sa kanya. Ang mage ay nagsimulang mataranta at sumigaw ng tulong.
Ang ating bida ay biglang nawala sa kanyang kinatatayuan, at bigla na lang natanggal ang ulo ng halimaw. Sa bilis ng ating bida bumuo ito ng napakalakas na hangin sa paligid. Sila Wang Meng ay napalingon sa nangyari, nagtaka din sila kung nagawa daw ba ng mage na ma-one hit ang halimaw, ngunit ang mage naman ay natataranta at sinabi na mukhang may ibang player na tumutulong sa kanila. Hindi makapaniwala ang lalaking may malaking espada dahil na one hit ng kung sino ang halimaw. Ilang sandali pa nagawa na naman ng ating bida na mapatay ang monster sa likod ng lalaki. Sa bilis ng pangyayari nagulat ito at nanginig sa hawak niyang espada. Sila ay natataranta dahil hindi nila nakikita kung sino ang gumagawa ng mga pag-atake. Ngunit si Wang Meng naman ay sinabihan na huwag mataranta ang kanyang mga kasama at mag-focus lamang sa laban. Habang patuloy na nanunood ang ating bida sa laban, nakatanggap naman siya ng mga reward dahil sa kanyang mga pinatay na monster. Ang ating bida ay nakatanggap ng Poison Dart skill. Sinabi niya din na bagay ito sa kanyang class, kaya naman agad niya na itong in-upgrade sa level 2. Si Wang Meng ay tuluyan ng natamaan ng direktang tama. Kaya naman ito ay napasigaw na lang matapos ang ginawa sa kanya ng halimaw. Ang mga kasama niya ay nagulat sa nangyari. Ang healer ay hindi na din daw magawang ma-heal si Wang Meng. Habang naghihingalo, sinabi niya naman na tumakbo na ang kanyang mga kasamahan. Mula sa kawalan may tumamang bagay sa halimaw, at ito ay may damage na 800 plus. Ang mga kasama ni Wang Meng ay nagulat dahil bigla na lang daw nakalahati ang health points ng monster. Ang pinsala ng halimaw ay nagpapatuloy tumagas ng malakas. Hindi nagtagal ito ay bigla na lang bumagsak at namatay. Ang ating bida ay hindi daw inaasahan ang effect ng kanyang poison dart. Iniisip niya din na kapag sinamahan niya pa ito ng kanyang stealth skill, siguradong mas malakas pa ang magiging damage nito. Ang ating bida ay nakatanggap na naman ng reward sa halimaw na kanyang tinalo. Habang si Wang Meng naman ay hindi pa din makapaniwala sa kanyang nakikita. Ito ay bigla na lamang nawala na kanya namang ipinagtaka. Si Wang Meng ay nagpasalamat sa player na hindi nila nakikita. Ngunit si Qin Feng naman ay sinabing huwag silang magtitiwala ng basta-basta sa mga tao, lalo na dito sa loob ng game. Sila Wang Meng ay nagpakilala at sinabi na kung may kailangan ang ating bida ay pwede niya daw silang lapitan. Habang pinagmamasdan ang grupo, iniisip naman ni Qin Feng na mabuting tao si Wang Meng. Matapos gamitin ang Hand of Arabis, ang ating bida naman ay nakatanggap ng mas madaming reward kesa sa karaniwang nakukuhang reward. Ang ating bida ay sinabi na napakarami niya ng nakuhang gear para sa ibang class, kaya naman babalik siya mamaya sa syudad upang magbenta kapag napuno na ang kanyang backpack. Sinabi din ni Qin Feng na napakabilis ng kanyang paglakas sa pagkakataong ito, kaya naman humanda na daw si Song Fei kapag nagkasalubong ang landas nilang dalawa.